Ayan, so what's up guys? Welcome back ulit dito sa aking vlog. For today's video guys ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-clutch sa mga kurbada o sa mga paliko. Kung paano ko gamitin yung clutch ko. Alright, let's go!
Ayan, so bago tayo magsimula guys ay gusto ko lang sabihin na ang video na to ay para lamang sa mga nagsisimula pa lang at gustong matutong gumamit ng declutch na motor. Ayan. So kung veterano ka na sa paggamit ng declutch na motor, skip mo na lang tong video na to, Lods. Ayan, so nung una pa lang kasing nag-aaral pa lang din ako gumamit ng declutch na motor, namamatay din ako sa mga kurbada eh, sa mga humps, or di kaya sa mga traffic yan. Madalas akong mamatayan dyan ng makina dati nung nag-aaral pa lang ako. Pero nung tumagal na, ay nakuha ko na yung diskarte kung paano hindi mamatayan, lalo na sa mga traffic. Yan, madalas tayo namamatayan dyan. Kaya sana makatulong ang video na to, lalo na sa mga gustong matuto ng diskarte kung paano hindi mamatay yung makina nila, lalo na sa mga traffic. Ayan, so simulan na natin guys. So pagmasdan nyo mabuti yung kamay ko kung paano ko laruin yung clutch ko. Ayan, so simulan natin dito sa humps. Humps tapos merong paliko. Ayan, tignan nyo. So tignan nyo mabuti yung kamay ko guys ha, kung paano ko gagawin. Ayan, so clutch, konting preno, segunda, tapos release ng clutch. Ayan, release, release lang. Alalay lang sa clutch guys, pagpaliko. Clutch ulit, preno, tingin sa kaliwa't kanan kung may dadaan. Tapos pag wala na, release ng clutch. Tapos clutch ulit, tersera. Ayan, so buwelo yung makina natin dyan guys. Ayan, so ganun lang yung diskarte natin pagdating sa mga humps at sa mga paliko. So kailangan laro-laruin mo lang yung clutch, tapos konting preno. Ayan, so subukan ulit natin. So dyan sa unahan meron dyang humps. Tingnan natin. Ayan, so dapat tansyahin nyo rin yung preno nyo tsaka yung clutch kung kailan kayo mag-clutch at magpipreno. Ayan, so clutch tayo dyan, konting preno, bawas segunda, tapos laro-laro lang ng clutch. Ayan. Ayan, tas liliko tayo dyan pa kanan. So laruin lang natin yung clutch, konting preno. Okay, so release ng clutch, tersera. Ayan, nakita nyo guys, pumitik yung kamay ko. Third gear yun. So ganun lang yung diskarte ko guys para hindi mamatay yung makina ko. Ayan, so subukan ulit natin. So kung napapansin nyo, malayo pa lang nag-clutch na ako kasi tinatansya ko yung bilis ng motor ko. Ayan, so clutch, konting preno, tas bawas, segunda tayo, tas release ulit ng clutch. Ayan. So dire-diretso na yan guys. Clutch ulit, tersera. Ayan, buwelo yung makina dyan. Ayan, dito ulit, clutch.
Tapos kunting preno. Ayan, pag dahan-dahan na, bawas ka, segunda. Ayan, tapos release ng clutch. Ayan, laruin mo lang yung clutch guys, huwag mong kakalimutan yung clutch, pipisilin lagi. Ayan, so subukan naman natin dito sa maraming sasakyan para matansya natin yung clutch natin. Ayan, so clutch, preno, bawas, segunda. Tapos clutch ulit, preno, dahan-dahan, tingin sa kaliwa't kanan. Ayan, dito sa part na to guys, may tricycle sa unahan ko. So dito ko lalaro-laruin yung clutch ko para hindi mamatay yung makina. Kasi kadalasan, lalo na sa mga beginner, dito talaga madalas namamatay yung mga makina natin. Kahit ako, nung nagsisimula pa lang ako, dito talaga madalas namamatay yung makina ko sa mga ganitong sitwasyon. Ayan, so pag alam kong mahina na yung andar ng makina ko, pinipisil ko lang yung clutch dyan, tsaka bomba-bomba. Tapos clutch ulit para hindi mamatay. So ganun-ganun lang diskarte ko guys, para hindi namamatay yung makina natin. So kung nakikita nyo yung kamay ko, minsan pinipisil ko yung clutch, tapos minsan naman release. Pag nakikita kong malayo na yung kasunuran ko, doon ko na nire-release yung clutch. Tapos pag malapit na, pisil ng clutch, saka alalay sa preno. Ganun-ganun lang yung diskarte ko guys, para hindi mamatay yung makina ng motor. Kasi madalas mamatay yung makina ng motor, lalo na pag di-clutch. Pag hindi mo matansya yung clutch mo, mamamatay talaga dyan yung makina mo. Ayan, tapos sa mga ganitong sitwasyon, dapat naka second gear ka lang o kaya first gear. Pero ako, nagsi second gear lang ako dyan. Tapos pisil ng clutch. Pag malayo na yung kasunuran ko, release ulit, tapos third gear, ganun lang. Ayan, kagaya niyan guys. Naka third gear tayo dyan kasi walang sasakyan sa unahan ko. So makakabuelo yung makina natin dyan. Yan, tapos syempre pag may kasalubong, pisil ng clutch, tapos alalay lang sa preno. So ganun-ganun lang ang diskarte para hindi mamatay yung makina. Ayan, so tignan nyo lang yung kamay ko guys kung paano ko nilalaro yung clutch. Pabalik-balik lang naman yan eh. Ayan, so ganun lang talaga kasimple guys gamitin yung clutch. Pero natural lang yung kapag syempre beginner ka, talagang mamamatay yung makina dyan. Lalo na pag hindi mo tansyado yung paggamit ng clutch, maninibago ka talaga dyan. Tapos sa mga humps naman, syempre Pag alam mong alanganin, pisal lang ng clutch, tapos bawas ka, segunda, di kaya primera. Tapos pag nakalagpas ka ng hams, ayun, release na naman, tapos silinyador. Tapos pag medyo maluwag yung kalsada, dagdag ka uli ng gear. Yan, ganun-ganun lang. Ayan, so ganun lang yung diskarte ko guys para hindi ka agad namamatay yung makina ko. Nung una kasi, madalas akong namamatay ng makina lalo na sa mga traffic. Ayan, tapos may mga kasalubong kasi nag-aalangan pa ako nun. So ngayon, medyo nakukuha ko na yung diskarte kung paano. Kaya hindi na ako namamatay ng makina. So ang diskarte ko naman sa mga hams, syempre bago dumating ng hams, clutch na agad ako nun. Tapos bawas, kung halimbawa naka third gear ka, magbabawas ako ng segunda. Tapos pag nakalagpas ng hams, release ng clutch, tapos saka ako nagti third gear. Doon ko na pinapabuelo yung makina ng motor. So ganun lang yung diskarte ko. Ayan, so tignan mo lang yung kamay ko, tapos pakinggan mo lang yung mga sinabi ko dito para makuha mo yung diskarte kung paano gamitin yung clutch para sa mga traffic kaya hindi mamatay yung makina mo. So basic lang gamitin yan guys pag natutunan mo. Ayan, so sana nakatulong sa inyo yung video na to kahit hindi gaano malinaw yung pag-explain ko, no? Para naman makatulong tayo sa mga beginner at gustong matutong gumamit ng clutch kung paano yung diskarte. Ayan, so sa ngayon yan lang muna mga lods. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalilimutan mag-like at mag-comment at mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Bye bye mga lods!